Umaangat na sa ngayon ang Los Angeles Lakers sa panglimang posisyon na mayroong kartadang 8 wins and 4 losses. Sila'y nakasunod sa Suns, Rockets, Golden State Warriors at sa OKC Thunder. Itinulak ang Lakers sa kanilang naging panalo kontra Spurs kanina kung saan, nako, another impressive stats naman ang ipinamalas ulit ng dalawang star player ng Lakers na sina Anthony Davis and LeBron. Kahit na nga 15 puntos lamang ang kanyang kinamada nitong si LeBron, aba, meron pa siyang 16 na rebounds at 12 assist. Pero itong si Davis ang naka-big time, 40 puntos, 12 rebounds and 2 blocks mga idol. Kahit na kitang-kita naman dyan ha, namumula pa ang kanyang kaliwang mata. Bale, wala yan para sa kanya para matulungan niya lang ang kanyang kupunan. Matatandaan na mismong si Anthony Davis ang nag-insist sa Los Angeles Lakers na handa na siyang bumalik at maski yung maglagay ng goggles sa mata ay hindi niya kinakailangan. Hindi rin naman magpapahuli itong si LeBron dahil sa kanilang huling apat na mga laban kasama yung Spurs, siya'y kumamada ng triple-double laban sa Sixers, sa Toronto Raptors, Memphis Grizzlies at ngayon sa Spurs. Diyan mo talaga makikita mga idol na kung hindi man siya kakamada ng mataas na numero, aba, nag-aambag din naman siya ng lagpas 10 rebounds o assist. Overall ang kanyang naibibigay na impact para sa Los Angeles Lakers. At yan ho ang kanilang kailangan sa ngayon dahil hindi naman masyadong nagbibigay ng kontribusyon ang kanilang bangko. So far, maganda sa ngayon ang tinatakbo ng Lakers at eto na nga, nagresulta na. Panglima sila sa NBA standing. At ito pa ang magandang balita, kasalukuyang 8-0 sila sa pinagsamang in-season tournament games ngayon at nung nakaraang season. Wala pa silang talo mga idol. So far, dinedepensa ng maganda ng Los Angeles Lakers ang kanilang kampyonato sa in-season tournament na ngayon ay tinatawag ng NBA Cup. Kung ang Lakers ay umaangat, itong Sixers naman ay nasa ibaba pa rin. Nasa ika-14 na posisyon na mayroong kartadang 2 wins and 10 losses. Kanina nga ho, laban sa Orlando Magic, talo sila kahit na wala itong Paolo Banchero. Sa Sixers naman, meron silang Joel Embiid and Paul George. Subalit hindi sapat iyon para kanilang matalo ang pilay na Orlando Magic. Hindi naman sa ating minamaliit itong kakayahan ng Orlando Magic, pero kung ating titimbangin sa papel, malakas naman din talaga kumpara sa kanila itong Sixers. Pero si Paul George mga idol, 13 puntos, 4 na rebounds, 5 assist, 4 out of 15 sa field goal made niya. Napakaklaro na hirap siya ngayon. Siyempre kung ating titingnan sa negatibong aspeto, hindi ito maganda.
Kung sa positibo naman, pupwede nga silang makakuha ng lottery pick dyan at meron pa silang Embiid, long-term contract pa si Paul George, pwede na yan. Para sa inyo, ano kaya ang solusyon dito sa paghihirap ng Sixers? I-comment lang yan.